Mukhang wala daw yung car doon.
Wala nga po, eh, kasi hindi po pwede po si Carla at alam po natin na graduating po siya, hindi po siya pwedeng basta-basta po mag-absent. Eh, Hong Kong po, mga one week yata, almost one week po tayong nasa ano eh, wala dito sa Bicol.
Oo.
So, hindi po pwedeng ano, hindi po pwedeng hindi siya pumasok po ng gan katagal po. Tapos, yun po kuya.
So anong plano mo ngayon na hindi mo naman kasama si Carla, papasalubungan mo na lang siya?
Hmm? Hmm. Baka makapag-abot naman tayong pasalubong.
Ganyan. So may mga nasa isip ka na ba na ano, pwedeng pampasalubong?
Di, di ko pa kuya naisip kasi di, depende po kung anong madatnan ko doon eh. Kasi di pa po ako napunta doon.
Hmm.
Pero may mga naisip naman na po ako.
Anong ini-expect mo sa ano?
Saan po?
Sa Hong Kong?
In-expect. Iba-iba kuya eh. Sabi kasi nila malamig. Sabi naman hindi po masyado.
Malamig.
Kaya depende rin po. Pero in-expect ko po maganda. Parang ganun. Sa maraming Pinoy.
Ah. So magdadala ka niya ng ano, mga leather jacket, mga ganun.
Ah, leather jacket, mga malatanggol, Lakado Dalisay.
Oo, mga mga Coco Martin yan.
Hindi naman po siguro masyadong ganun kakapal. Pero siguro mga at least dalawa lang po na makapal.
Ah.
Para lang ano, if ever po na masyadong malamig talaga, kung ano patong-patong na lang po. Ang in-expect ko po doon kung walang Jomcar, baka Joy Big. Kasi andun, an- andun si ano eh.
Kaya nga, mo, mo, mukhang ito lang magiging masaya dun, oh.
Oo.
Magiging masaya tayo lahat, guys.
Ayan, oh, ayan, oh.
Pero ex- iba ang ang puso mo extra special, extra saya.
Ang puso. Iba kasi yung pag may kasama ka, tas nasa ibang bansa pa. Wow.
Hindi ko pa rin na-experience, ngayon pa lang. So, hindi ko alam.
Ah,
Joy Big goes to Hong Kong.
Grabe.
excited na eh.
Abangan nyo mga kalingap.
Malapit na po.
Sana meron.
Ano,
I-comment nyo sa vlog na ito or sa vlog ni Kalingap Rab kung gusto nyo po ng episode doon. Para...
ano, kahit hindi na i-comment, magkakaroon talaga yung feeling ko, bro.
Hindi. Hindi, ando naman kasi tayo para mag ano eh, makamit yung mga supporters natin doon, makapagpasalamat tayo sa kanilang personal, at para makapagpasyal na din.
Oo.
So,
Si Joy ba nakapag ano na, prepare na? Or tinutulungan mo siya mag-prepare?
actually, hindi pa talaga kami nakakapag-prepare. Nag-uusap nga kami nung nakaraan. Eh. Wala pa kami maleta. <laughs> so, uh, ano pa, medyo hindi pa nagsisink in.
Ah, pero, oh.
Siguro pag malapit na talaga.
Pag malapit na yung mga rush na, ganyan.
Yes, so.
Di pwede ka naman nahihiram ng kay ano, kay Nico na maleta. Tag isa maleta na lang kayo ha.
Maleta? Nga, ay, di pwede. Si Rab, saka si Jack isang mali.
So, ayan guys. So, kami, kami pala dito ang may iwan ni Kuya Robin, Kalingap Dan, ayan.
K-Boys on mission tayo.
Oo, kami yung may iwan dito. Itong dalawa, iwan tayo nito sa Hong Kong eh.
On mission tayo, ha?
Ayan oh.
Oo.
Enjoy sila.
Mag-enjoy rin kayo kuya dito.
Ayan. No choice kami. Kailangan kaming mag-enjoy dito.
Ah? Oo. Oo. Oo naman.
Ayan. Hintay-hintay muna tayo ng pagkain. Ayan. Mamaya po, proceed tayo sa ating vlog.
Ano po?
Gym ka na.
Hmm.
Sabay tayo.
Ay, anong oras bro?
Nagbalik. Jomar, excited na yan, bro.
Pagbalik.
Ha?
Excited na yan si Jomar.
Naman ni Jomar mo.
Bagong relo.
Kaya nga eh.
Lahat, lahat kasi bago dyan kay Jomar ngayon.
May bagong relo.
eh.
Bagong relo.
Ano nga to galing? Po, um, galing po to kay Ate Jude po of Jeddah KSA. Ate Jude, maraming salamat po. Uh, at ito rin kasama rin to.
Yun.
Thank you, thank you po. Salamat po.
Na-receive kang ano eh.
Ah?
Na package kahapon. Ay, si Kuya David pala nag-receive.
Ah, oo, si Kuya David nag-receive kahapon. Galing yun.
Na-unbox mo na yon, di pa?
Yeah, di pa po kuya. Galing naman po yun kay... Di ko rin <laughs> Sorry po. Ano ko nga yun? Basta. Ano ko na lang po. Kung nag-unbox na po, shoutout ko po kayo.
Wow.
Nali, nalimutan ko na po yung pangalan. An- Nag-rumble-rumble na po mga pangalan po nila. <laughs> um, thank you, thank you po.
Sa dami ng sumusuporta.
Yan na nga po. Eh, salamat po sa mga suporta. Salamat po.
Yan, nakagutom na ako guys. Medyo hunger na ako.
Nag-live pala si Rob.
Oo nga, nasa alaga na sila.